At dito pala tayo ngayon guys sa palengke ng Biñan. Bumili tayo ng ulam. Uh, ayan, bumili tayo ng pink salmon. At isisikang natin sa kalamansi. Ayan. Napakasariwa ang mga isda dito guys. Mga, ayan o. Ang kilo pala guys ng pink salmon ay two sixty. Karamihan two sixty rin ang iba. Uh, ayan, pauwi na tayo. Ayan, nagtanong tayo ng native na manok. one fifty lang daw isang balot. Balot. Ayan guys. Ito na guys, nahugasan na natin yung nabili natin sa palengke. At ito yung ihalo natin, talbos. At uh, bumili rin tayo ng alokbate. Ihalo natin yan dito sa isda. Nagpakulo lang tayo ng sibuyas kamatis na may luya guys. Pag kumulo na to, ilagay na natin yung isda. Ilagay na natin guys yung isda. Yan, shoutout nga pala sa mga followers natin at subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa ating mga videos at mga nagko-comment. Maraming maraming salamat at uh, sa top one. Ayan, nilagay na natin yung kalamansi na sampung piraso yun. Yung tama lang ang asim, pangit mga sobra ng asim. Ayan, ilagay na natin guys yung talbos. Dahil kumukulo na. At uh, madali lang maluto itong isda guys. Napakasarap ng sabaw nito. Kaya nagustuhan ko talaga itong malinamnam ang sabaw at ang isda na ito masarap. Pink salmon mga guys. Ayan. Lubog-lubog lang natin at uh, tikman natin yung kung okay na. Medyo matabang guys, dagdagan natin ng asin. Madali lang lutuin guys, napakasarap pa ng sabaw. Subukan nyo to. Ayan, ilagyan natin ng asin at uh, luto na. Kain na tayo mga guys. Um, may kamahalan nga lang itong ulo na to. Kahit ulo. Ang mahalaga dito guys yung sabaw. Malasang malasa. <clears throat> Ayan. Ayun, okay na ang lasa. Tamang-tama. Hindi siya maalat at uh, tamang malinamnam talaga ang sabaw guys. Ayan. Okay na. Kain na po tayo. Sandok na tayo. Kain tayo.
Maraming salamat sa ating mga viewers. Hanggang sa muli mga guys. Ngayon lang ulit tayo naka-upload. Busy tayo sa biyahe. Thank you, thank you. Ayan, luto na yan. Sinapon natin ulit yung matirang talbos dahil kanina ay apaw. Ayan, sandok na tayo mga guys. Dahil luto na. Ayan. Ang laman nito guys, yung mahabang mga slice. Mahal ang kilo, mga sa three hundred yata o four hundred. Basta ganun yung, ayan. Masarap din yung sabawan guys. Yung slice-slice na yun, bili. Pink. Ayan. Okay na. Sarap na sabaw.
Alis na tayo.